Razon. Pasalamat ka. Uh, nararamdaman ko may guma- gumagabay sa akin na mabuting espiritu. At nakikita ko sa mga video mo, yung guma- gumagabay sa'yo, isang malupit na espiritu, Daniel Razon. Kaya di ba, ano, galit na galit ka eh, nanggagalaiti ka eh. Galit na galit, gustong manakit. Yun, ganun lang. Kaya alam mo, the more na gumaganyan ka, lalo, lalo lang mapapatunayan ng mga kapatid na talagang ano, talagang uh, tama ang desisyon ng mga nag-exit at yung mga closeted ngayon na at saka yung mga observer na nasa loob ng M C G I, yung Members, Members Church of God International, makakapag-decide na yan na lalabas din. Kaya lang po mga kapatid, yung pong mga nag-exit, tandaan po natin, ang Diyos po hindi po malupit. Ang Diyos po isang Diyos na mahabagin na uh, nakakakita ng pinakalihim na bahagi ng ating mga pagkatao. Tang sasabihan mong matwang mang-rape, bala mo kilala kay ata ita. Ask ko lang po bro, ano po ba alam nyo about Willie Santiago? Kasi ang alam ko po noon na pinasama siya, eh ngayon ako, ako na po yung pinapasama. Sabi ko, oh, parang same ano ah, same, same pattern yung ginagawa nila sa mga umaalis. Ako actually, hindi naman ako umalis eh. Sila ang gumawa ng hakbang para ako umalis. Binigyan ko pa sila ng pagkakataon. Meron akong recorded na chat. Meron akong recorded na chat. At uh, kung sino yung kausap ko, hindi ko muna sasabihin. Kaya nga, alam nyo po, dyan sa mga K N P, hanggat hindi kayo naninindigan sa katotohanan, kasama kayong maiimpyerno ni Daniel Razon. Tandaan ninyo, mga K N P, kung mahal ninyo ang inyong mga kaluluwa, kung mahal ninyo ang kaluluwa ng mga pamilya ninyo, uh, manindigan kayo sa katotohanan. Dahil pagka pinagmatigas ninyo ang inyong mga puso, mga K N P kayo, madadamay kayo sa parusa na sasapitin ni Daniel Razon. Tapos sasabihin mo, <clears throat> sige, kami ng masama. Aba, talaga naman. Talaga naman.
Yun ang katotohanan. Yun ang katotohanan. Hindi ano, yung sinasabi mong ano, na Arnold wants to join video. Okay, merong gustong mag-join ng video? Approve. Sige, let's join the video now. Let's rock and roll. Sino ba tong gustong mag-join ng video? Jesse Gloria. Ano po mga naganap at tingin nyo, bakit hindi pinaalam sa mga kapatid yung after ng kamatayan ni Brother Eli? Wala rin picture ng lamay or libing. Imagine mo mga kapatid na mahal na mahal si Brother Eli, pero ipinagkait. Opo, ako rin po, uh, actually ako rin po, isa po ako sa mga nalungkot dahil uh, sinarili po nila yung dapat na ibigay sa buong kapatiran na uh, karapatan. Dahil si Brother Eli po, hindi naman po siya pang pamilyang Soriano lang. Si Brother Eli po ay mahal ng buong kapatiran. Actually, marami pong nagmamahal kay Brother Eli. Pati po mga hindi uh, member ng Ang Dating Daan, ng Iglesia ng Diyos. Marami pong nagmamahal talaga sa kanya dahil si Brother Eli, marunong po siya makisama. Yun. Siguro nagkamali lang yung ano na ano. Yun. Uh, uh, ayan po yung ano, yung Balkan. Balkan po yung ano, uh, Balkan po ito. Ito po mga bundok na to, Alps po yan. Yung pong tangki ng ano namin, ng tubig, nandun sa taas. Kaya yung iniinom po namin at